Oh guys, good morning po. Kami po ay tatabot. Kami po ay walang katubig-tubig sa aming bahay. Ayan po, ang dami po namin container. O, pati po kapitbahay namin kasama. Ayan po. Ayan, mga kamag-anakan namin. Wala rin po mga tubig. Ang hirap po sa bundok talaga. Imbis na ano po, ayan po ang mga laman, mga container. Ito pa po, oh. Hirap po ng tubig dito. Mataas na grabe. Init kasi. Po yung tabuan, guys. So, ayan, ito yung aking garden. Tatabo ko kami. Ang hirap ng dinadaan sa tubig dito. Nasa loob pa ako ng van. Mamaya pa daw kami bababa.
Ay, teka, mando na yan. Hindi na napatakip-takip.
<laughs> Sino man do?
Pati mando, oh.
<laughs> Ayan po. Dahil po nag-iigib pala.
Hindi mapatakip ay. Panay ang ikot ay. <laughs> Hindi naman mapatakip ay.
<laughs> Ang dami mo palang natabo dito, oh.
Wala. Ang dami talaga dito.
Ito yung aking asawa, oh.
Hello mga idol. Tatabo naman po kami dito sa Magallanes.
Kaya,
At wala po kami tubig doon sa bahay. Tag ano ay, tagkati ngayon. Tag-init. Tag-init.
<coughs> guys, ay yung picture namin. Ah, di ba? Sweet namin dyan. Kita po ba? Yan, guys, oh. Yung picture namin. <coughs> Ano ba na? So, guys, dito kami tatabo.
Papatayin ko muna ito eh.
So, guys, God bless.
Uy, papatayin ko.